Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Nais ko po lang ilinaw itong mga komento sa atin ano ho, na kung saan ay pinaparatangan tayo na mali yung ating pagpapaliwanag sapagkat alam po natin na ang aking sinasabi ay mga sinasalita ng Panginoon. Katulad po nito, basahin natin. Sabi niya sa kanyang comment po sa ating uh, huling upload, ang sabi ni Mister Owen, pinatay daw ng Diyos si Enoc. Si Elias naman, pinugutan daw ng ulo. Napakagaling na unawa. Saan galing ang mga unawang iyan, Mister Owen? Alam niyo po, wala po akong sinasabi na pinugutan ng ulo si Elias. I-review po ninyo ang mga bawat upload po natin. At yung sinasabi naman po dito na pinatay daw ng Diyos si Enoc, wala naman po akong ganong sinasabi. Ang sinasabi po ng kasulatan ay ito, ang Diyos po ay pumapatay at bumubuhay. Binasa natin ito sa Unang Samuel two six, di ba? Basahin natin ang talatang iyon para maunawaan natin. O ito po, hindi po ako ang nagsabi, kundi sinasalita ko yung sinasalita ng Panginoon na ito isinulat po ni Propeta Samuel. Basahin natin ang sinabi ng Panginoon. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Malinaw naman po, yung sinasabi po dito ng Panginoon, pumapatay, hindi pinapatay. Mali po ang inyong pagkarinig at pagkaunawa sa mga dinidiscuss po natin. Wala akong sinasabing pinatay ng Diyos ang mga uh, lingkod ng Diyos o mga propeta ng Diyos. Samantalang ang sinasabi po dito sa kasulatan, ang Panginoon ay pumapatay. Iba yung pinapatay sa pumapatay. Malinaw po ba? Pwede niyang alisin yung buhay, pwede niyang ibalik yung buhay. Yan ang ibig sabihin po diyan. Kaya kapag inalis mo na ang buhay mo, ibababa ka muna doon sa Sheol. After a while, kapag tapos na yung plano, iaahon ka uli doon sa lugar ng mga patay na tinatawag na Sheol. Hindi po yan Hades na kung saan ay pagdurusa. Kasi mag-iba naman po sa salitang Hades, di ba? Ang kahulugan nun ay pagdurusa. Ang Sheol, inaaliw dito ang kaluluwa. Di ba po ba? Samantalang bakit pa iaahon sila doon sa lugar ng mga patay? Doon sa lugar ng Sheol? Kasi nga po yun ay temporary lang po ng mga taong uh, sumunod sa Diyos. Yan po ay lugar na inaaliw muna ang kanilang kaluluwa diyan. Samantalang yung salitang Hades, nagdurusa ang mga tao doon, yung mga taong walang pahalaga sa mga bagay na espiritual. Kaya nga kaibigan, ano, huwag mo kong paratangan na yan ang sinabi ko, pinatay. Wala po akong ganyang sinabi. Binabasa ko yung sinasabi ko, katulad po nito.
Pumapatay ang Panginoon at bumubuhay. Ngayon kaibigan, kung may mabasa man akong salitang pinatay, eh hindi rin galing sa akin kasi binabasa ko. Magpapalit tayo ng ibang salin. Dito pa rin po sa unang Samuel two six A S N D. Basahin natin. May kapangyarihan ang Panginoon na patayin o buhayin. Yan po, may salitang patayin. O di ba? Yung sinabi kong iyan, hindi naman galing sa akin eh. Sinasabi ko lang yung nakasulat. Kaya nga pinapaliwanag sa inyo, pinapaunawa para hindi tayo magkamali ng pangunawa. O balikan ko po ito. May kapangyarihan ang Panginoon na patayin o buhayin ang tao. Kaya nga kapag inalis yung buhay mo, siyempre kailangan mo munang mamatay, di ba? Tapos bubuhayin ka uli. Kasi nga po, may kapangyarihan siyang ilagay sila sa lugar ng mga patay o kunin sila roon. Kaya iaahon. Pero pagdating po sa lugar ng Hades, eh hindi na sila mayaahon doon. Ibig sabihin, nagdurusa na sila doon. At yung mga yon ay makakaranas ng ikalawang kamatayan. Yun na nga po yung impyerno. Pero yung nasa Sheol, hindi naman sila makakaranas ng ikalawang kamatayan. Hindi na po sila makakaranas ng ikalawang kamatayan. Kaya nga sila diyan ay kukunin sila roon sa lugar ng mga patay. Yun ang tinatawag na Sheol. Yun ang sinabi natin sa isang salin. O, punta natin yung isang salin. Yan po. May salitang Sheol. At nagsasampa. Ano ba yung nagsasampa? Inaalis. Di ba? O sa isang salin pa. Ano pa yung salitang nagsasampa? Nag-aahon. O di ba? E pagdating sa lugar ng mga patay na tinatawag na Hades, may pag-ahon pa ba yun? Di ba't wala na? Diretso na sila sa ikalawang kamatayan. Kung ito yung babasahin mo lang, ano, sa twenty fourteen ng Aklat ng Pahayag. Unawain mo ito. Ang kamatayan at ang Hades. O, di ba? E kawawa yung napunta sa Sheol, punta rin ba yan ng itatapon sa lawang apoy? Yung Hades lang po ang pupunta at itatapon sa lawang apoy. Yan po, nakalagay. Ang kamatayan at ang Hades ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawang apoy. Meaning, walang ikalawang kamatayan yung napunta sa Sheol. Kasi iaahon nga sila dyan, mga kapatid. Samantalang yung Hades, katulad dito, mababasa ninyo, Hades ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. O, di ba't napakalinaw? Kaya kaibigan, unawain mo yung talatang ito, yung Sheol, pinipilit ninyong iisa.
Ay hindi po. Magkaibang lugar yon doon sa lugar ng mga patay. Ngayon kaibigan, naiintindihan mo ba yung pinagsasabi mo? Huwag mo kong hatulan. Nang hindi ka mahatulan, unawain mo itong sinabi ng ating Panginoong Kristo. Kaya kung ika'y nagpaparatang sa akin, para lang ikaw ay magkaroon ng komento, maghulos dili ka. Kasi lahat ng sinasabi ninyo, kayo po ay hahatulan ng Diyos ayon sa inyong mga sinabi. Ito po, basahin natin sa mga sulat ni Mateo twelve thirty-seven, sapagkat sa pamagitan ng iyong mga salita ay pawawalang sala ka, at sa pamagitan ng iyong salita ay hahatulan ka. Yan, kaibigan. Kaya para hindi ka mahatulan, pwede mong i-confess pa yan sa Panginoon, na kung saan ipinaparatangan mo ako ng mga bagay na hindi ko naman sinasabi. Ano? Kaya yung sinasabi mo, pinatay daw ng Panginoon Diyos si Enoc. Ngayon, ilinaw nga natin yung mga bagay na yan. Kasi po, para maliwanagan lang po sila mga kapatid, ano po? Tingnan natin si Enoc. Ano ba ang kalalagayan niya? Siya ba ay namatay ba talaga o talagang hindi na nakaranas ng kamatayan? Ngayon, pansinin natin ang ganitong mga paliwanag sa kasulatan. Basahin natin muna sa aklat ng Genesis. Ano po ang sinasabi po dito? Mag-umpisa po tayo sa Genesis five five, at ang lahat na araw na ikinabuhay ni Adam ay siyam na raan at tatlumpung taon at siya'y namatay. Ngayon, dito po si Adan po ay namatay po, pero nabuhay po siya ng nine hundred thirty years. Marami pong mga nilalang ang Diyos nakaranas ng kamatayan. Katulad po nito, di ba si Seth, ilang taon bago siya namatay? Siyam na raan at labing dalawang taon namatay. Nakita po ba ninyo? O sino pa? Si Enos, siyam na raan at limang taon, siya'y namatay. Sino pa? Ang lahat na naging araw ni Cainan, siyam na raan at sampung taon at namatay. O di ba? Ngayon, ito pa. Ang lahat na naging araw ni Mahalalel ay walong daan at siyam na put limang taon at namatay. Kahit mahaba po ang buhay nila, namatay din po sila, mga kapatid. O ito pa isa. At ang lahat na naging araw ni Jared ay siyam na raan at anim na put dalawang taon at namatay. Malinaw po ba? O sa twenty-seven pa. At ang lahat na naging araw ni Metusalem ay siyam na raan at anim na put siyam na taon at siya'y namatay. Ngayon kaibigan, Lahat ng aking nabanggit, nagkaroon po ng kamatayan. Ngayon, puntahan natin si Enoc. Ilang taon siya nabuhay? Di ba't merong taon na nabubuhay? O tingnan natin si Enoc. Tingnan natin kung hanggang kailan siya nabuhay. Ano ha? Kasi kailangan ng unawa. O basahin natin. Genesis five twenty-one, at nabuhay si Enoc na anim na limang taon at naging anak si Metusalem. Dito pinapakita, nung nagkaanak pa ho si Enoc, meron pong anim na limang taon. O ngayon, nagkaanak pa siya. Kung itutuloy pa natin, at lumakad si Enoc na kasama ng Diyos pagkatapos na maipanganak si Metusalem na tatlong daang taon at nagkaanak ng mga lalaki at babae. Yan, nagkaanak pa ho. Tatlong daang taon po, three hundred years. Nagkaanak pa. Sino? Si Enoc. Ibig sabihin, marami pala siyang anak. Tuloy natin sa twenty-three. At ang lahat na naging araw ni Enoc ay tatlong daan at animnapu't limang taon. O yan. Unawain po ninyo ang talatang ito. Pansinin po ninyo, no ho? Basahin nga natin sa ibang salin para maging malinaw, no ho? Matapos isilang si Metusela, nabuhay pa si Enoc ng tatlong daang taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Nang panahong iyon, malapit ang relasyon ni Enoc sa Diyos. Nasa three hundred sixty-five taong gulang siya nang siya'y nawala dahil kinuha siya ng Diyos. O yan po, nawala. Ibig sabihin, hindi na siya nakita sa mundong ito. Nakita po ba? Pag sinabing nawala, ano sa isang salin? Kaya binabasa po natin sa iba't ibang salin, mga kapatid. Isa pang salin, basa tayo. Sa Tagalog ang Biblia, lumakad si Enoc na kasama ng Diyos pagkatapos na maipanganak si Matusalem ng tatlong daang taon at nagkaanak pa siya ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Enoc, tandaan po ninyo, lahat na naging araw. Ibig sabihin, nung siya'y nabuhay, yung ibig sabihin po doon, lahat ng araw ni Enoc ay tatlong daan at animnapu't limang taon. Yan, three hundred sixty-five yung kanyang naging buhay. Eh, naku po, eh, sabi ninyo, pumunta ng langit. Eh, meron po ditong deklarasyon. In-emphasize kung ilang taon siya nabuhay. Ilang taon po na nabuhay si Enoc. Yan, three hundred sixty-five. O ito po, basahin natin sa I S B, English version po ito. Enoch lived a total of three hundred sixty-five years. Yun po ang total years na nabuhay siya. Tapos nawala na sa mundo. Pumanaw na rin po yan, mga kapatid. Malinaw po ba?
Ngayon, ito ba, maiintindihan mo yan? Kaya nga po, tapos dadagdagan mo yung mga sinasabi ko, hindi naman ako nagsalita na pinugutan ng ulo. Wala, wala akong ganun sinasabi. Kaya mag-ingat ka sa iyong sinasalita, kaibigan. O inggit ka lang o iyamot ka na sa channel na ito. Ay di, pwede ka namang umalis, di ba? Hindi ka namin pinipilit kung makikinig ka o hindi, kung naiirita ka. Ngayon, kung ikaw ay nasa katotohanan, gumawa ka ng sarili mong channel, magpalaganap ka rin ng katotohanan. Kung nasa iyo ang katotohanan. Yan ang payo ko po sa inyo. Kaya lahat ho tayo magpahayag ng katotohanan. Kaya nga lang, nagbibigay ako ng reaksyon. Kapag wala ka sa katotohanan, ihahayag ko na kung saan ay sinasabi naman po ng salita ng Diyos na ilantad ang mga maling aral. Bakit? Itinuturo yan ni Apostol Pablo. Diba? Para nang tayo ay hindi maloko ng ibang nangangaral. Kaya mga kapatid, salamat po sa inyong panahon. Inilinaw ko lang po itong mga bagay na ito. So salamat kung kayo nakaunawa. Malinaw po, hindi po ako nagsasabi na hindi nanggaling sa salita ng Diyos. Yun po ang malinaw. At ito po ang aking panalangin sa bawat isa sa inyo, kayo po'y makaunawa sa kanyang mga salita. Okay na po ba yon? Ito po yung ating naging topic ngayon. Hanggang sa muli po natin pag-aaral. To God be the glory.